Wow, ano yan? Delikado ba sila?
Ito ay mga orcas na kilala rin bilang killer whales. Pero huwag mag-alala, hindi sila talaga killer tulad ng iniisip mo. Ang pangalang killer whale ay mula sa mga mandaragat na nakakita ng mga orca habang nangangaso ng iba pang malalaking hayop sa dagat tulad ng mga seals o kahit mga balyena. Ang mga orca ay mga apex predators, ibig sabihin, sila ang nasa tuktok ng food chain sa dagat. Gumagamit sila ng mga sopistikadong teknik sa pangangaso at nagtutulungan sila sa mga grupo, tinatawag na pods, na parang isang team para hulihin ang kanilang prey. Talaga namang matatalinong hayop sila.
Kaya parang mga lobo sila ng dagat.
At alam mo ba na ang mga orcas ay isa sa pinakakaraniwang hayop sa mundo? Matatagpuan sila sa lahat ng karagatang mula sa nagyeyelong Arctic hanggang sa mga tropical na tubig dito sa Maldives. At alam mo ba na ang mga orcas ay isa sa pinakakaraniwang hayop sa mundo? Matatagpuan sila sa lahat ng karagatang mula sa nagyeyelong Arctic hanggang sa mga tropical na tubig dito sa Maldives. Kapag may nagsabing killer whale sa susunod, malalaman mo na ito ay isang palayaw lamang para sa isa sa pinakamatalino at kahanga-hangang nilalang ng dagat.
Wow, para may sariling ang sistema ang kalikasan kung saan ang lahat ay konektado.